So, eto yung pinakamurang Oppo na 5G na ngayong 2025. And this is the OPPO A5 5G. Nabili ko lang to sa halagang 8,000 plus and for that price guys, medyo okay na talaga siya. Unang-una, it has the MediaTek Dimensity 6300 5G na processor with 50 MP main camera, 120 Hz refresh rate, 6,000 mAh battery with 45 watts of SuperVOOC fast charger, and IP65 na rin to with military grade shock resistance. So, diba? Interesting talaga. And I think maraming Oppo fans yung matutuwa dito. Dahil nga supposed to be around 11, 12,000 to, pero 8,000 pesos na lang ngayon. Baka wala nang mabenta si Oppo kapag overpriced. Kaya binababaan na nila yung presyo. Tama ba yun, Oppo? Oppo, sabi ng Oppo. Now, syempre, bago kayo bumili, panoorin nyo muna to dahil nga marami kayong malalaman like kung ano yung mga features niya and kung ano yung mga capability niya. In short, kung okay nga ba talaga siya in real life. Dahil nga magkakaroon tayo ng unboxing and full review and we will start in 3, 2, 1. Let's go! Hey, what's up guys? I'm JP and this is JaytinetV. Oh, by the way, meron tayong ongoing na 3 Samsung giveaways. Tapos, dahil nga love ko kayo, mamimili ako ng isa ng winner nitong Oppo A5i this September 27, 2025. Follow nyo kami sa Facebook page para malaman nyo kung sino. Dahil nga live picking to guys. Hindi to bias. Now, of course, meron pang chance na meron akong isali doon na ibang smartphone. So, depende na yun sa mood ko and that day. <laughs> Now, let's go back to this phone.
Baliw.
As you can see, typical na Oppo box lang. Same na same lang sila ng itsura nitong OPPO A5i, which is way cheaper. Nothing special pagdating dito sa box niya. Kaya naman tara, tingnan natin yung loob. Ooh. So, ang unang bubungad sa atin dito guys is yung kanyang mini box. Ang laman, paperworks, and yung kanyang free clear case. Solid na rin to para sa akin. At least free. And after that, eto na nga yung phone guys. Just look at that. Napaka-premium na ng pagkakabalot ng mga Oppo phones ngayon. Hindi na siya cheap tingnan. Maganda pang gift. After that, dito guys sa baba, nakalagay yung kanyang USB-A to Type-C na cable, 45 watts charging brick, and yung kanyang SIM ejector pin andito sa pinakaibaba. So far, complete naman yung pag-unbox ko dito guys. But yes, here is the phone. Uy, may sticker pa. Kunin ko muna. Just look at that. Eto na nga si OPPO A5 5G. Napakaganda! This is in the color Mist White, pero meron ka pa isang choice which is yung Aurora Green. For me guys, kung gusto nyo ng mas maganda, mas premium, go for this color. Kitang-kita nyo naman, di ba? Shining and shimmering. Tapos meron pa siyang parang waves dito sa kanya likod, which is nagbabago-bago, depende sa angle ng inyong mga lights. Dito rin nakalagay yung kanyang main camera, which is 50 MP na, and kasama nito yung kanyang auxiliary lens, tapos yung kanyang flash dito, which is malaking bilog po. So I think na mas bright to compared sa mga other flashlight. Like, meron ka pang tagal dito guys kung gaano ka bright.
Oh, diba? Pwedeng babaan. Sa baba naman nakalagay yung kanyang Oppo logo, and so far guys, the back design of this phone is really premium. Like hindi mo masabing mga 8K or 9K lang, around 20K pataas yung pagkakadesign niya. Sa itsura pa lang yun. Pagdating naman dito sa kanyang build, etong phone na to ay merong plastic back, plastic frame, and glass front. Yes, you heard it right. Plastic lang po etong phone na to, and that enables the phone to have the military grade shock resistance. Dahil nga guys, kapag glass to, hindi to shock resistance. Yun yun. With this feature, pwede mo nang madrop etong phone na to or gamitin siya as rugged smartphone. So, isa to sa mga magagandang smartphone, pero pwede palang ipang rugged. Kahit na ilang drop pa yung maranasan nito, hindi to masisira kaagad.
Dalawang beses na yan!
Ganon katibay etong si OPPO A5 5G. Just look at that. Wala pa rin gasgas, diba? Gasgasan natin. Looking at everything, wala naman. Even yung kanyang camera module dito, matibay rin. So for me, gustong gusto ko to. Now, pagdating naman dito sa kanyang front, it is also protected with Corning Gorilla Glass 7i dahil nga hindi naman pwedeng drop resistance tapos yung likod lang. So, try natin. Ooh, wala pa rin crack. <laughs> Kinabahan ako dun.
Baliw.
Now, hindi lang nagtatapos dyan yung protection nitong phone na to dahil nga it can also survive versus dust and water. So, eto guys ay meron ng IP65 water and dust resistance. That is why pagdating sa mga ulan or mga splashes ng tubig, makakasurvive na talaga to. Huwag nyo na talaga tong itry na ilubog dahil nga makakasira yon. But again, sa mga riders dyan na palaging gumagamit ng smartphone, even though it's raining, pwedeng pwede na etong si OPPO A5 5G. Hindi na to masisira pagdating doon. Now, when it comes to buttons and ports naman, dito guys sa baba nakalagay yung kanyang 3.5mm port, microphone, Type-C port, and speaker grills. Dito naman sa right side nakalagay yung kanyang volume rockers and yung kanyang fingerprint scanner slash power button. Dito naman sa left side nakalagay yung kanyang SIM card tray, which is nagsusupport ng either 2 SIM card or 1 SD card plus 1 SIM card. Sa top naman guys, wala tayong makita. And yes, so far, okay na okay na sana pagdating sa buttons and ports sa itong phone na to. Halos complete na siya. Except na lang wala siyang dual speakers. So bakit ganito Oppo? Medyo mahal naman yung smartphone na to. Bakit wala pa rin dual speaker? Dapat meron. Mas maganda sana kapag meron guys. Meron pa rin namang 300% volume etong phone na to. Kaso lang again, mas maganda kapag dual speaker dahil nga mas balance yung sound and kapag nanonood kayo ng landscape dahil nga pantay sa dalawang tenga natin. But yeah, so far pagdating dito sa build and design nitong OPPO A5 5G, marerecommend ko na to guys dahil nga matibay na siya and also pwede pang mabasa ng ulan. So far, wala naman akong mga trust issue pagdating sa mga claims ng Oppo. And yes, napatunayan naman nila.
Now, let's talk about its display. Ulitin ko lang dahil nga hindi full brightness yon. Just look at that, 'di ba? Napaka-bright. This one has 6.67-inch IPS LCD display with 720p HD plus resolution, 120 Hz refresh rate, and up to 1000 nits of peak brightness. Like I've said kanina, this is also protected with Corning Gorilla Glass 7i. That is why guys, hindi na kayo mag-worry dito. But I suggest you buy a tempered glass, of course. Dapat lang talaga meron tempered glass para mas safe. Now, with this display, napakaangas na talaga dahil nga, as you can see, punch hole na siya. Maliliit ang kanyang bezels except dito sa kanyang ibaba. But the problem here is 720p lang siya. So, mas maganda pa sana to kapag 1080p or Full HD Plus na yung kanyang display. But yes, pagdating naman sa kanyang smoothness, 120 Hz na to. Kaya naman, pagdating sa scrolling, swiping, and everything you do with this phone, eh, smooth na talaga siya. For me, kung ginawa lang nilang sana itong 1080p, magiging okay na okay na talaga to. But yes, for its price, marami pang mas maganda dito guys. Like the Infinix na meron ng AMOLED display, tapos 144 Hz. Ito, IPS LCD lang siya, tapos 720p pa. But yes, marami pa rin mga tao na gusto yung IPS LCD compare sa AMOLED dahil nga mas maiiwasan nila yung mga problema like burns, green screen, green lines, and more. But yes, if you want an IPS LCD display na parang kasing bright na yung AMOLED, ito yung kailangan mo. Perfect na perfect to para sa mga outdoor user dahil nga guys, bright talaga siya. For comparison, ito yung iPhone 15 Pro Max ko na naka full brightness na rin. And yes, this is the OPPO A5 5G. So despite the said downsides, mararecommend ko pa rin siya pagdating sa kanyang display. Now, let's talk about the performance of this phone. So, makakapag-gaming ka ba dito? Or like, recommended ko ba to pagdating sa budget gaming? Well, let's see. Unang-una, eto guys ay nag-run na ng Android 15 with ColorOS 15 ng Oppo, which is para sa akin, okay lang naman siya. Kaso lang, medyo madami talagang installed apps, which is tinatawag nating bloatwares. Meron tayong mga CapCut dito, Bus Station, Mahjong, Candy Crush, and more. So, kailangan mo pa talagang i-delete yan pagkatapos na pagkatapos mong i-set up etong phone na to. Para syempre, masasave nyo yung storage nyo, which is just 128 gig. So guys, this phone has 6 gig of RAM plus 128 gig only. So kapag kailangan mo pa ng more storage, pwede naman siyang lagyan ng SD card. But yes, mas maganda sana kapag 256 gig na to. Ngayon, let's start. So unang-una sa Antutu benchmark, eto guys ay nakakuha na ng 559,000 sa Antutu version 11. Para sa akin guys, lahat ng mga smartphone, lahat ng mga processor, nag-boost talaga, lumaki yung kanilang mga score pagdating dito sa version na to. Dati, around 450K lang to. Kasing lakas lang to ng Helio G series, kaso lang 5G na siya. So yun yung parang tingin ko dito sa phone na to. That is why If you're expecting more for this processor, yun, nabasag ko na kaagad. Now, tinest ko naman to dito sa ilang games like Mobile Legends, Honor of Kings, Call of Duty, and PUBG Mobile. Dito guys sa Mobile Legends, meron siyang ultra graphics with high frame rate. So far, playable na playable naman to. Wala akong nakitang mga problema or mga frame drops habang naglaro dito sa Mobile Legends. I did notice one thing, which is medyo umiinit po siya. Ngayon, kapag umiinit naman po siya, it's either maglagay kayo ng fan cooler dito sa likod or maglaro na lang kayo sa harap ng electric fan. Now, one thing I like about this phone is that meron na po siyang game panel dito sa side or game assistant or ano bang tawag dito. Pwede mo pang i-on yung pro gamer mode para mas ma-enhance nyo and mas ma-maximize nyo yung FPS gaming dito sa phone na to. Meron ding iba't ibang features dito like screenshot, screen recording, network optimization, touch optimization, and more. So kung gusto nyo mas ma-enhance pa yon, i-on nyo lang yan. Now, dito naman sa Honor of Kings, eto guys ay makakakuha na ng Ultra Ultra pagdating sa kanyang graphics settings. And so far, katulad ng Mobile Legends, playable na playable na rin to. Wala akong manakitang issues or lags while playing Honor of Kings dito kay OPPO A5 5G. Dito naman sa Call of Duty, medyo mababa yung kanyang settings guys. Medyo unexpected to for me. Medium graphics and high frame rate lamang po yung nandito. And so far, okay naman din siya. Although, one thing lang again, na agad-agad ko na feel with this phone pagdating sa Call of Duty is that medyo lacking siya dahil nga, again, wala siyang dual speaker. So, mas gusto ko sana kapag dual speaker na siya para, mas feel mo yung bakbakan. And so far, while playing this game, same na same lang naman yung experience ko. Smooth pa rin naman siya, playable, and wala akong nakitang big problems. It's just the heating. Yes, yung heating lang talaga yung medyo problema ko with this phone. And also, kapag uminit na siya guys, dun na magkakaroon ng throttling na tinatawag. And kapag pangmatagalan talaga na gaming yung gusto nyo, medyo maglalag na siya in the long run. Also, tinry ko rin to sa PUBG Mobile na merong balanced graphics tapos ultra frame rate. And so far, okay pa rin naman siya. Yes, hindi ako masyadong magaling dito sa PUBG Mobile, but so far, nakapaglaro naman ako dito and makakapatay pa rin. Depende pa rin talaga yan sa inyong skills. Overall, if you are a gamer, pwedeng pwede to kapag casual ka lang. Yung tipong hindi ka talaga pang pro. Hindi ko pa to mararecommend para sa mga pro gamers talaga. Siguro, go for the Dimensity 7400. Maganda na talaga yun. Okay na rin yun pagdating dito sa mga games na nabanggit ko. Dito kay OPPO A5 5G, pwedeng pwede na to sa mga casual gamer. And kapag hindi ka naman gamer, nako po, mas mararecommend ko to. Scrolling pagdating sa mga social medias, text, tawag, panonood ng mga YouTube, and marami pang iba na mga ginagawa natin as human being. Nako po, wala na yung problema dito kay OPPO A5 5G. Napaka-smooth na nito guys. Napaka-capable na ng processor na nandito sa phone na to. Medyo overpriced lang talaga siya pagdating sa kanyang SRP, which is 11,999. But pagdating sa online shop, 8,599 lang po yung presyo nitong phone na to. So for me, for that price, okay na yung pinakitang performance nitong OPPO A5 5G. Marirecommend ko na to para sa inyo. Also, it's one of the cheapest 5G available right now. Yung iba kasi around 11 or 10K pa. Pero eto, 8,000 pesos lang and meron ka na 5G phone na bagong release. Now, let's talk about one of the strengths about this OPPO A5 5G. So ito guys, ay meron ng 6,000 mAh na battery that can last 2 days kapag hindi ka talaga heavy user. Pero kapag heavy user ka, palaging gumagamit ng data, well, aabot ka lang ng 1 day with this phone. Ngayon, sa charging naman, umabot ako dito guys ng around 40 minutes from 0 to 50% and around 1 hour and 35 minutes naman from 0 to 100%. So for me, mabilis na po yon dahil nga sa kanyang 45 watts super VOOC fast charging. And so far guys, pagdating dito sa presyo niya, isa to sa mga pinakamabilis na pwede nyo makuha. So 45 watts and 6,000 mAh, okay na okay na ako dito sa battery and charging nitong OPPO A5 5G. Malakas and makunat na rin. Now, kapag Oppo talaga, maganda yung kanyang camera. Legit ba yun? May naniniwala pa ba dun? Well, kung hindi ka naniniwala, makinig ka! <laughs> So, etong phone na to ay meron ng 50 MP main camera with auxiliary lens na wala naman talagang purpose. Pwede mo yung basagin tapos walang mangyayari or walang difference. And then, meron din po tong 8 MP selfie camera. Now, medyo okay lang, nasa gitna. Hindi masyadong malaki, hindi rin masyadong mababa yung kanyang megapixels. Pagdating dito guys sa aking mga larawan na nakuha using this phone, maganda na po siya. Just look at this. Natural, maganda yung aking skin tone, and sharp na rin siya. Even pagdating sa kanyang selfie, which is just 8 MP selfie camera, pero okay din pala yung kanyang quality na naibibigay. Actually, medyo na-surprise ako dito guys dahil nga I was expecting na napaka-beautify, napaka, pangit tingnan. Pero nag-improve na pala etong si Oppo when it comes to the camera software. So for me, okay na okay ako dito guys. Kahit na anong picturean mo like mga things or even mga landscapes ng mga buildings na gusto nyo, sharp na rin po siya and pwede mo pang i-zoom. Minimal lang yung mawawala nito kapag 2 times zoom. Pero kapag beyond that naman, medyo malala na po. So for me, up to 2 times zoom lang yung marirecommend ko. Now, sa kanyang selfie naman, goods na goods talaga yung kanyang result kapag meron kayong enough lighting and maganda rin yung pagkaka-angle nyo. Dahil nga kapag low light guys, medyo pangit siya, medyo blurry, and hindi ko talaga trip. So for me, okay na okay talaga yung photo quality na makukuha mo dito kapag nasa labas ka or kapag merong natural lighting and hindi madilim. Dahil nga kapag madilim guys, hindi ko talaga gusto yung mga result na nakuha ko using this phone. So hindi ko siya recommended kapag nighttime, low light, pero kapag daylight, tapos merong enough lighting, perfect na perfect na itong si OPPO A5 5G for its price when it comes to the photo quality. Now, let's talk about its video. So this phone can get up to 1080p at 60 FPS sa kanyang main camera and 1080p at 30 FPS naman pagdating sa kanyang selfie. Now, makaka-record na ng up to 60 FPS, which is napaka-goods na nun compared sa mga other brands at this price point. Wala pa silang 60 FPS guys. Mas maganda to, mas okay to kapag moving yung objects and kapag nagbo-vlog kayo. Mas preferred ko talaga etong 60 FPS. Ngayon, try naman natin. Now, eto guys, yung video quality using the OPPO A5 5G. So, ano sa tingin nyo? Okay ba? Comment down below. Now, try naman natin yung kanyang selfie. So, eto naman yung selfie video quality ng OPPO A5 5G. Parang ang fresh ko dito.
Ooh. Ano sa inyo? Okay ba? Comment down below. Now for me, okay naman na yung video quality na makukuha mo using this phone. Siguro, pagdating lang sa kanyang back camera, medyo zoomed in po siya ng konti. But yes, overall, the video quality is good. The color production is good also. So for me, i-recommend ko na yung camera nitong OPPO A5 5G. You can also get pro features and other modes like night mode, high-res, panorama, slow-mo, time-lapse, and more. So for me, medyo competitive na etong si OPPO A5 5G for its price when it comes to the camera. And yes, maraming tatalunin etong phone na to dito sa 8,000 pesos. Now, overall, marirecommend ko ba etong si OPPO A5 5G para sa inyo? Well, it depends. Kapag okay lang sa inyo na 128 gig lang siya, wala siyang dual speaker, I think makokontento na kayo dito, guys. Unang-una, design-wise, napakaganda niya na. Tapos, pwede mo pang ibalibag. Pwede pang basain. Like, sobrang complete feature talaga to when it comes to the build quality, except na lang yung kanyang dual speaker. So kapag merong dual speaker, perfect sana to. Maganda rin yung kanyang display, IPS LCD, tapos napaka-bright. And okay na rin yung kanyang processor dahil nga 5G phone na siya. Tapos yung battery, napakakunat with fast charging. And yung kanyang camera naman is competitive na. So again, kung okay ka sa storage, tapos gusto mo na isang 5G phone na okay pagdating sa iba't ibang segment, well, definitely go for this one. Basta nasa 8,000 pesos plus lang yung kanyang price range. Kapag lagpas na doon, like 9,000 pesos, 10,000 pesos, marami na siyang kompetensya na mas better. So for me, OPPO A5 5G is okay na okay sa 8,000 pesos na sinabi ko. So I guess that's pretty much it for this video. I hope na nag-enjoy kayo, and again, don't forget about the giveaway. So smash that subscribe button, and that's it. I'm JP and this is JayTine TV. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.